Po, basahin po natin ang Unang Hari, Kabanatang tatlo, talatang dalawampu't anim hanggang dalawampu't pito. Sabi po rito, dahil sa awa ng totoong ina sa kanyang sanggol, sinabi niya sa hari, “Maawa po kayo, Mahal na hari, huwag po ninyong patayin ang sanggol. Ibigay niyo na, niyo na lang po siya sa babaeng yan.” Pero sinabi ng isang babae, “Hatiin niyo na lang po ang sanggol para wala ni isa man sa amin ang makaangkin sa kanya.” Pagkatapos sinabi ng hari, “Huwag hatiin ang buhay na sanggol, ibigay ito sa babae na nagmamakaawa na huwag itong patayin dahil siya ang tunay na ina.” So ito po ay napakagandang pagmamahal ng isang ina sa kanyang anak. Marami po ngayon nangyayari na itinatapon ang sariling ina, ang sariling <laughs> anak pala, hindi ina, sariling anak dahil uh, ayaw niyang alagaan ang kanyang anak. Pero dito po ay napakaganda, no? Handa niyang ibigay ang kanyang anak, huwag lang itong patayin. Sana po ito yung maging isang message na napakaganda. Mga nanay, huwag niyang i-abandona ang inyong anak na iiwan niyo lang diyan sa, diyan sa mayroong uh, basurahan o ilalagay niyo sa C R o ano man. Alalahan niyo yung pagmamahal ng inang ito. Dahil ito po yung napaka, napakaganda. Ang pagpapala ng Diyos, natitiyak ko, hindi mawawala sa isang ina nagdagda na nagmamahal sa kanyang anak. Pagpalain po tayo ng Panginoong Jesucristo.